Yes, oras na para si Tita Babes naman ang makasaksi sa mga itsura ng ating hakbangers. Eto na si Tatay Mateo. Ano kayang ekspresyon pag nakita mo siya? Reveal!
Yeah! Ano? <laughs> Oh.
Oh.
Napapapalakpak yung anak ni Mateo. Oh.
Close!
Ayan na.
Na-in love ba si Tita Babes o na-trauma na naman nung nakita niya si Mateo? Takot ba ang naramdaman niya o pag-ibig? Malalaman natin mamaya. Eto na, si number two. Si, si Tita Babes, kasi yung para yung, yung tinago niya na lang yung emosyon. Yung gano'n.
Natakot.
Oo, mabait. So, etong number two, papakita na natin kay Tita Babes. Reveal!
Wow!
Wow!
Oh, yan naman!
Yes naman!
Ay, nagkakaiwasan ng tingin.
Hindi na, hindi naiinom yan!
Eto ba ang lalaking ipe-pray over mo bago matulog? O kasama kayong magdadasal lang sabay para sa habang buhay? Ah! Iba ang ngiti ni Babe.
Hindi makatingin si Joe, naiilang!
Yes! At, at habang nagtititigan si Babes at si Joe, tinititigan naman ni Mateo si Esmer!
Oy!
Ayan o! Ayan o!
Oy! Yeah!
Esmer, ikaw tinititig. Aray ko!
Oh, kalma.
Esmer, sa'yo nakatitig si Joe, si ano, si Mateo.
Sa- sabi naman,
Eh, eh di ba Tita Esmer, sabi mo kanina, mauna muna si Babes, isunod ka na lang.
Gusto niya din.
Hindi na ako susunod.
Bakit? Wow. Bakit ayaw? Nakatitig si Mateo, oh.
Tanong, tanong mo kung ba't ayaw ko?
Bakit?
Bakit?
Na-trauma na ako.
ay!
Agad-agad?
Na-trauma agad.
Kasi pwede natin gawing special ulit ang episode na ito.
Ay, paano?
Kasi di ba ang priority mo at priority natin si Tita Babes.
Si Babes.
Papipiliin natin si Tita Babes. What if yung dalawa, isa doon, ikaw naman ang pipili?
Ay!
Double date kayo ni Tita Babes.
Opo!
Sige na. Itra- date lang naman eh. Okay ba yon? Date lang naman. Para, para hindi ka ba... Kasi di ba si Tita Babes, first time na to, baka kabahan. Mas maganda kung nandiyan ka.
O di ngayon na, sabay kami.
Ah! Pwede! Pwede!
Hey!
Oh! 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 Oh!
Oy, pero sandali! Tatlo yung hakbanger, so dapat kasali ka na rin.
Mamimili. May asawa ko, di ba?
Date lang naman.
Tsaka leveling ng edad. Ano to? sixty-nine sila, sixty-nine, oh. Kaloka ka. Oh, sige. Uunahin muna natin si Tita Babes. Akong bahala si... Hindi ka uuwing zero, <laughs> mother.
Ay, Fred! Tatlo sila eh!
Ha?
Sama mo si Nanay Rosario.
<laughs> Di ba magbabatch?
Yung mami mo!
Ba batch?
Huwag niyo i-preempt yung episode.
Ay, sorry! Sorry naman!
Okay. So, ayan. Close! Masyado nang naibabad si Sergio at saka si ano, ha?
Oo. Eto na si Tatay Rudy naman.
Oo.
Oo.
Eto naman yung nag-aaya agad ng kasal.
Oo, kasal agad. At nagustuhan sa'yo, yununal mo, be.
Oh, may hiwaga daw ang nunal.
Yes! Oo. Reveal!
Yeah!
Oh!
Oy!
Ay!
Ay!
Grabe! Nakita mo gumanon?
Oh, ano ba yan?
Tapos pagtingin mo, patay yung kuko na eh. Nag, oy! Nag-I love you sign agad. Nag-finger heart. Close!
Oh.
Ah. Tita Babes, humarap ka na ulit sa amin. Nagustuhan mo ba yung mga imaheng na... O baka malaglag ka at tita, ganun ka lang ng konti. Maganda ba? Maganda ba ang datingan? Gwapo ba yung mga lalaking nakita mo? Ay! Ano, ano?
Sabi kasi, walang, wala raw nilikha ang Diyos na pangit. Lahat mga gwapo at maganda. Oo.
So, sinong lumikha sa akin?
So, magkakasubukan na lang tayo dito sa ugali. <laughs>
Sa ugali. Pero nakita mo, narinig mo rin naman ng mga, may idea ka na kung paano sila eh, di ba?
Yes, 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 yes.
So ngayon, nasa iyo na ang desisyon kung sino ang pabababain o paaakyatin. Tatlo silang nasa pare-parehong hanay. Okay. Naririyan si Tatay Mateo, yung number one. Gusto mo ba ng last look? Tatay Mateo, tingin ka nga sa kanya, Tay. Yeah!
Yeah!
You know. Oy!
May flying kiss.
Grabe, no? Si Tatay Mateo parang dating reported na nagbagong buhay. Para kay Tatay Mateo, akyat o baba?
Baba.
Ah! Dahil,
Yun lang, yung main instinct lang ako. <laughs> No?
ano po?
Na iba.
Iba yung fini-feel niya.
Oh!
Oh.
Ah, okay. Feeling mo hindi kayo magkakasundo. Ah, baba. Eto na. Idulo-dulo na ma... Ay, sus.
Yung mga kamag-anak ko.
O, sige. Number two tayo agad. Kay Tito Joe. Tito Joe, tingin ka nga kay Tita Babes.
Yeah!
Yes. Salamat po. Pag tinitigil mo pala si Tito Joe, kahawig niya rin si Piling.
Si Pili.
Si Piling.
Yung kalaban ni Mang Kepweng.
<laughs> Oo. Oo.
Mukhang art artistahin.
Okay. Para kay Tito Joe, Tita Babes, akyat o baba?
Akyat.
Ah!
Yeah!
Para ka naman kay Tito Rudy. Tito Rudy, isang tingin nga kay Tita Babes.
Oh.
Yan na gusto niya, kasal.
Yes.
Akyat o baba?
Baba.
Ah! Baba! Bakit po?
Ay, uh, parang malungkutin eh.
Lungkot.
Nakasmile naman siya lagi ah.
Malungkutin.
Oh, baka sadyang bet mo lang si Joe, si number two, no?
Yes! Yun talaga.
So, eto na. Si Joe ang makakadate ni Tita Babes kasi siya ang napili.
Yeah!
Pinili na lang isa't isa. Congratulations. Hindi pa tayo tapos.
Meron ba?
Meron na naman.
May dalawang lalaking nag-aabang.
Ayan na.
Ayaw.
Kinuha niya yung mic mo.
<laughs> Ginagawa yung mic.
Wala nang oras!
<laughs>
Ayaw mo ba talaga mamili dun sa isa? Para back-to-back kayo ng date ni Babes?
Oo! Double date po.
Sabi mo wala.
Ay, it's, nagbubulungan na naman sila dito.
Ah, pero okay. Ah.
Ah.
Ah. Hindi.
Oh, hindi naman na pala eh.
Oh.
Ahu, okay.
Bokot siya sa ex niya.
Ah.
Bokot, wag na.
Ah, okay, okay, okay.
Okay, okay. Awesome. Thank you very much. Palakpakan natin si Tatay Mateo.
Mateo and Sir Rudy, thank you po.
At saka si Tatay Rudy. Tita Babes, meron kang kamatch. Si Tito Joe. Step in the name of love.
Someday,
Push niyo po yung door.
when I'm awfully low, when the world is
Ay, gentleman talaga, oh. Bigyan niyo po yung flower.
I will.
Tatay, binibigay po yung flowers, hindi inaangkin. Ayan.
Hindi nataranta lang siya.
Naway sa mga susunod na pahina ng kanyang aklat, love story na ang kanyang maisulat. Ito ang Step in the Name of Love.
Step in the name of love. Magbabalik pa po ang our show.
Our time, it's showtime.
Our time, it's showtime.
Only sweet sixteen, I've never been kissed, I've never been loved.
Uh,
And all I want is candy, ice cream, teddy bear, and lollipop, riding on the sand.